So guys, lalapitan namin.
Wala konsensya bro bro.
Sige bro. Bakit ganun? So sa tingin ko, sa palagay namin, ayaw niyang magpa-video, magpa-istorbo dito. Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? Jun Ghost Hunter. So andito naman tayo mga idol, muling magbabalik sa mundo ng exploration, sa mundo ng kababalaghan. So hindi lang ako nag-iisa ngayon mga idol. Papasukin namin tong area, itong abandonadong dormitoryo mga idol. Kasama ko si idol natin, Liwanag twenty-eight Adventure.
So yan mga kabady, ah, magandang hapon sa lahat dyan, no?
Ayan.
Ah, ito mga kabady, no? Ah, matagal-tagal nyong request mga kabady. Ah, muling nagbabalik, no? Ah, pagkulab natin ni Idol, ah, Idol Jun Ghost Hunter mga idol, no?
So, yun mga idol, no?
Ah, ah, yung mission natin ngayong hapon mga idol, ah, puntahan natin yung ah, abandonadong dormitory, no? Kasama natin ang pinakamatapang na hunter, no? Yung Kambal Tuko, ah, si Jun Ghost Hunter. So yun mga kabady, ah, support natin channel ni Idol ni no, Idol Jun Ghost Hunter mga kabady. Ah, support natin yung channel niya. Yun, salamat bro.
So yun guys, narinig natin ang panayam ni Bro <clears throat> Bro Liwanag twenty-eight Adventure. So papasukin namin muli itong abandonadong dormitoryo na to. At matagal na akong hindi nakabalik dito at saka matagal na din akong hindi nakapag-explore. So subaybayan na ito yung mga explore namin mga idol. Tuloy-tuloy na to. So tara bro, pasukin natin.
Tara. Tara.
So yan guys, si Idol Liwanag twenty-eight Adventures. Please subscribe, like, and share sa YouTube channel niya, Liwanag twenty-eight Adventure. Dating ko kasama.
Yun, ah, uh, pagbabalik mga kabady, no? Ah, pagkulab namin ni Jun Ghost Hunter mga kabady, support natin yung channel niya. Ah, isang napakatapang na hunter mga kabady.
Yan. Muling nagbabalik. So siya nga pala mga idol, meron tayong ibang mission na hindi pa napuntahan. So yun guys, ah, meron kasi kaming nasagap na balita na meron daw ano, merong killer mga idol. So hindi pa namin napuntahan yun kasi medyo medyo malayo at saka lubhang delikado yun. So abangan nyo mga idol, pupuntahan namin yun, yung may killer na pumapatay ng mga tao. So ngayon dito muna kami sa <clears throat> abandonadong dormitory.
Tayo na mga kabady, no? Ah, uh, so, salamat. So, ito dati mga uh, uh, dormitory. Ah, pero uh, nadaan talaga doon yung pagkapunta dito mga kabady. Yun. Kabady, support natin si John Ghost Hunter mga kabady.
Bro, tagal-tagal din tayo hindi naka ano dito bro.
Mojo bro.
Bro, sa una kanin hindi sa una bro. Si Choy yung kauban.
So guys, kumusta na pala?
Atong Biyernes Santo ba?
Kumusta na pala si Idol Choi?
Okay lang, okay lang yun. Ano, may secret mission yun.
Ah, may secret mission.
May secret mission.
So guys, ito yung abandonadong dorm na maraming nagbigti na mga estudyante. So palagi namin itong binabalik-balikan noon. So maraming nagpaparamdam dito.
Daming nag-challenge dito bro, pero
May mga bata nagpapakita.
ano, hindi kinaya no. Talagang umuwi sila, hindi sila pinapatulog. Yan, nakikita mo naman mga kabady.
Yan, tingnan natin.
Sukal na oh. Sabi na nakaano yung mga damo.
Yung katay na bro.
Katay ng sagbot.
Yes, ang daming damo no. Pinapalibutan na ng mga damo.
Parang tawag lang pinig.
May lampinig bro. Muna ka na bro.
Naka.
So yan, pasukin na namin.
So yung mga kabady kahit mga uh, kuan ba kining tawag rin? Hayag sa gawas pero di siya sa sulod.
So bro, ngit-ngita na bro.
Diyan ka. Sa sulod pag ngit-ngita.
So yun guys, parang
Yun, madala tayong ilaw dito, reset bala. Madala tayong
may kinik medyo kinakabahan ako bro.
wala. Ingatan namin bro, baka hindi ano na tayo idol ilaw.
Yan, may dalang ilaw si Idol, Idol Liwanag.
Naka-spot bro.
Na bro.
Oh. Sige.
Ano yun bro?
Baka na ako. Ito to.
Piyawan ako eh.
Ah. <laughs>
So yun guys, bigla akong na ano,
So, tagal-tagal din tayo di nakapasok kasi dito bro. Sabi mo, may ano bro?
may nakuwas to ko eh.
May tuko. Hmm. Ayun mga kabady, may tuko.
So yun guys, napakalaking tuko.
Mabinta daw to bro. May bibili daw ito. Yan.
Yan, nang, ang haba bro.
Uy.
Nasa, wala na bro.
Ay. Wala na. Ang bilis ah. Parang hindi galawan ng tuko bro na ano.
Napakabilis bro.
Uy. May palaka.
Ano yun bro?
Palaka bro. Yan bro. May paniki bro.
Palaka bro.
Nakita din to na ano bro. Kakaiba yung ano bro. Mukha bro.
Asan bro?
Yan bro.
Yun guys, paniki yan.
Hindi yan paniki bro ba?
Tingnan nyo, parang ano yung, anong ginagawa niya bro? Parang ano, yung tenga niya bro.
Ano yan bro?
Lapitan natin bro.
Oo, ito mag-ingat ka bro.
Magandang hapon. Nagalit bro. Oh, bro, bro, bubukas yung pinto bro. Bro, bro, bro.
Sa saan bro?
Sirado, parang may puti bro ah.
Lah, ano yun bro?
Murag na puti bro.
So kailangan ko na ng, ng ilaw.
Ilaw, ilaw bro, ilaw bro.
Ilaw bro. Kasi mahina na tong, mahina ang ilaw ng ano ko, kamera.
Bro, nakita mo yan bro.
Ayun bro. Ano bro? Ano yan bro?
Lapitan natin bro.
Guys, may nakita kami oh.
Ngapon. Tao ka dili.
So guys, lalapitan namin.
Nilagay ko siya sa bro bro.
Sige bro. Ano bro?
Oh bro, tumakbo sa likod bro. Tao kayo bro. Kagay bro, tao yun bro.
Tsaka to bro, nakaputi man bro. Parang mahaba yung buhok bro. Hindi kayo yun babae bro.
Iwan ko, babae o lalaki ba yun? Pero bro, tingin mo bro, tao kaya yun?
Hindi ko maano bro, hindi ko ma masyadong, hindi kayo maklaro bro, ba sa to?
Yan na, bigla, biglang lumakas yung hangin ba?
So yun guys, na nahihirapan ako magtagalog.
Wala nang practice.
Wala, wala nang practice. Patay bro ah.
Okay, okay. Okay.
So yun guys. Bro, yan bro. Yan, nakita mo bro.
Asa, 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 asa.
Yan.
Asa man?
Nandun sa bintana bro. Yan, yan oh.
Ha? Ay, lupad?
Yan, nandyan sa bintana bro.
Asa man?
Nakamasid sa atin.
Ay, tura, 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 tura.
So yun guys, yan oh.
Wag ito bro, buhok mo na bro.
Bro.
Ay, buhok, bay.
Sigahag mo ta bro eh. Mata na bro.
Uy! Tao ka dili.
Nagtago.
Tao ka di pakita di gawas.
La la. La bro.
Tao ka dili.
La bro.
Ay, kahit luka ba anak bro. Bro, ini kong flashlight bro ay.
Saan bro? Bro.
May ngapon, may ngapon. Luka naman na bro. Lain na ako paminaw ano eh. May ngapon.
Bro.
Saan yun bro?
Saan na ba tao?
Asan yun bro?
Hindi mo namin lakaw sa babaw bro.
So guys, parang ano, parang nandito doon sa, parang nandun sa taas.
Bro, sa palagay mo bro. Tao ba kaya bro? O kaluluwa?
Hindi ko maano bro, parang hadlo kasing naong bro eh. So yun guys, kayo na ang
Bro, yun bro. Lumabas yung paniki bro. Baka yan yung bro. Yung paniki yun oh.
yan, yan. Siguro bro siya yun bro.
Baka siya yan. Uy, uy.
Nakita mo yun bro. Yan, bro. Yan bro, bro.
Asa man?
Yan bro.
Ay ngapon, may ngapon day. Ay, kung kinsa ka man.
Ito bro, isang kagnawa na bro eh.
Ikaw ba tong kuan dire? Isog diri akong piyansa ni bro. Ikaw tong naghikog dire. Si pangalan nimo?
So guys, hindi siya ano, hindi siya magsalita.
Ay, tabangan bla bro.
Wala na bro to.
Bro, bro.
Yan, yan bro. Lumapit yung panikis kanya bro. Alagad niya yan bro.
Alagad niya ni bay.
Alagad niya.
Naging paniki siya bro. Naging paniki bro.
Yan bro, nandun sa, ano bro.
No, nawala man bro. Lagi pumasok paniki, naging paniki siya bro. Ingat sa bro bro.
Bugawag hangin rin bro eh.
Ha?
Hmm?
Yung batong baliw ba?
Ano sama?
Ano? Tabi, tabi, tabi.
So guys, oh, yung, yung, ano, yung balahibo ko, tumayo.
Tumayo din sa akin bro. Kaso konti lang balibo.
Parang nandito lang talaga bro.
Lakas ng hangin ah.
So guys, napakalamig ng hangin dito. Pati yung balahibo sa paa ko, tumindig.
Pati sa likod bro. Ano lang kami, nag-explore lang kami dito. Bro.
Ano bro?
Bro, pasukin natin bro. Ito lang bro.
Wala naman dito bro.
Ha?
So guys, nakakatakot naman tong dormitory na to.
Bro, bro, bro.
Bro, nandito talaga bro.
Bro.
Teka bro, may ano dito bro.
Kumpiyansa bro, eh, kumpiyansa bro.
Yun guys.
Kumpiyansa da. Oh bro. Bro, hugyat mo bro.
Ano bro?
Basta may tutunog na ano bro. Yung mga ano bro, butiki. Kaya tayo tayo mga hugyat na may kasamaan ba nga mangyayari. So, bain natin. Kaya dito bro.
So yun guys, medyo matagal na akong nag-explore ng mga ganito kaya nanibago ako.
Hindi ko tayo natin dito ah. Grabe ito yung mga higaan na bro.
Blurred ng kamera ba?
Hmm.
Blurred.
Grabe mga.
Hmm.
Kung ini akong flashlight bike. Grabe na higaan, grabe yung mga libro na bro. Yan, mga lalagyan ng libro yan oh.
Guys, napakadumi na dito.
Tingnan bro yun.
Ano yun?
Uy, bro!
So guys, nandiyan sa baba.
Ay ulo. So, orasyon na natin muna bro. Alam, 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 timur! Bro.
Bro, hindi tinatabla ng orasyon.
Hindi tinatablan bro ah.
Ibig sabihin bro, hindi yan aswang bro.
Dito aswang to. Pang-aswang yun na orasyon bro.
Kaluluwa siguro yan bro. Kaluluwa siguro yan bro.
Kaluluwa to. Pang-aswang yun na orasyon kasi.
So yun guys, isang kaluluwa siguro yan. Lapitan na bro.
Ay hapon.
So yun guys, sa lapitan na ni Idol Liwanag. Saan bro?
Wala bro. Bro, kaluluwa siguro nang bibigti dito.
So yun guys, napakalamig ng hangin oh.
Kaluluwa yun bro.
Kaluluwa yan.
Hindi makabahay na wala no.
So yun guys, yun ang kaluluwa ng estudyanteng nagbigti dito.
Grabe na paparamdam pala nila kagabi bro. Dito kami bro, grabe yung Biyernes Santo kami dito pumunta bro.
Nung ano, mahal na araw.
Oo, mahal na araw.
So yun guys, mahal na araw pumunta sila dito. Si Idol Idol Liwanag.
Singgis dito yun kanina.
Diyan, diyan yung kanina bro, no?
Diyan, diyan yun, no?
Oh bro, parang lumilipad siya dyan kanina siguro.
Nagkamasid sa atin.
Ang lumulutang.
Siya siguro yun ano bro.
Paniki.
Yung paniki.
Siya yun. Dito, pagpunta din namin dito bro, may kabady Choy. May paniki din. Dalawa.
Dalawang paniki.
Dalawang paniki oh, laging umatake sa ano. Umatake sa kamera namin.
Ano, pumunta kayo dito? Gabi o araw?
Araw bro. Tanghali din yun pinuntahan namin dito. Pinatay nga yung ano ko, cellphone. Bilang nawala yung ano, video. Bilang nawala yung video bro.
Pinatay yung ano, record mo.
Oo. Oh, na-record pero hindi na-record yung iba.
So, iba ang ibig sabihin dun bro.
Hmm.
Hindi siya magpapa-video sa inyo.
Hindi malakas yung aura niya bro. So yun yun siguro yung dahilan.
Ano ito dito bro?
Hindi na mga dyan, dyan na palabas bro.
Buksan natin bro.
Ingat bro. Ay, exit to bro.
So yes, ito yung exit. Exit pala.
Exit to pala.
Exit pala ito dito. Ano yun bro? May tumalon bro. May tumalon.
May tumalon bro.
Saan kaya yun?
Baka dito yung dito bro. Yan bro, pang girls. Ah, uh, girls lang to na ano. Yan. Grabe na paparamdam dito. Oh, hindi na nagpapakita bro. Uy, may hapon. Ito mo dire.
Grabe ka blurred sa akong camera eh.
Flash mo camera bro.
Blurred bro. Sige, mag-blurred blurred akong camera. So ibig sabihin nito, ayaw niyang magpa ayaw niyang magpa-istorbo.
Flash mo camera.
Yung mga kaidol, biglang tumahimik. Biglang tumahimik yung paligid.
So yun guys, nakikita nyo sa camera ko. So, nag-blurred. So maraming nag-blurred sa camera ko. So hindi ko lang ano, alam kung bakit ganun. So sa tingin ko, sa palagay namin, ayaw niyang magpa-video, magpa-istorbo dito. So hanggang dito lang tong video namin. So hanggang dito lang tong video na to.
Medyo tahimik na bro.
Hindi tahimik na bro. Uwi tayo bro.
Sige bro.
So yun guys, maraming salamat sa inyong suporta no, sa YouTube channel ko, Jun Ghost Hunter. So abangan nyo na lang ang susunod naming video at sa susunod naming mission.
Hanap natin yung pagkaramdam ng kabado.
So hanggang dito na lang.
Ito may paligid.
God bless po.
Bawal ang mga idol. Hindi yung aswang.